Hello guys, para po manatiling walang violation ang ating account guys. Thanks God ako ngayon kasi marami na po akong natutunan ngayon sa aking account guys. Ang ginawa ko po guys para no violation ang aking account, lahat po ng may mga pinagbabawal si Meta guys, lahat po yan, dinelete ko po yan guys kasi wala po tayong mapapala dyan guys. Katulad po na may mga watermarks, logo, name, lahat po yan guys, bawal ngayon kay Meta. Kaya kung gusto nyong manatiling walang violation ang inyong account, kusa nyo na pong i-delete yan kasi guys, ganyan ang ginawa ko. Kahit wala po akong request galing kay Meta na i-delete at wala po akong natanggap na violation guys, kusa ko po yan dinelete guys para manatiling walang violation ang aking account guys. Kasi malaking epekto po yan sa ating dashboard guys. Sana po makatulong ako. I-delete nyo na po guys ang mga pinagbabawal na Meta. God bless po.